Uh, dito naman tayo ngayon sa Calaca, Batangas at isa namang active followers ang mabibili natin ng coins guys. Ito po siya sa tabi ko. Sir, pwede pa magpakilala sa mga followers natin at mga viewers natin?
Ako po si John Paul Reyes.
Yan guys, si John Paul Reyes po ay matagal na pong active followers natin at araw-araw po siyang naka-message sa atin at titingnan natin yung mga coins niya na ibebenta guys. Sir, pwede po makita yung mga coins na mabibenta.
Ito po.
Saan po kayo nagtatrabaho, sir?
Junk shop po.
Ayan guys, sa junk shop po siya nagtatrabaho at ito po yung mga coins niya na, ito guys, common coins lang naman to guys. Ito, although common coins siya na wala talaga mataas na value. Ito, itong one piso nineteen seventy-two guys. At ito guys, yung katulad ng sinabi ko, ipaparehas na natin tong twenty pesos na lagpas kwelyo, one five na rin ang bilihan ko niyan. Ito guys, opportunity lang sa mapipili natin dyan sa comment section at nakapollow, like, share. Doon po tayo madalas namimili na mabibila natin ng coins guys. Ito guys, ang coins niya ay may tatlo siyang nineteen seventy-two. Bale, ito guys, nakuha niya to sa junk shop. Ito mga lumang barya kasi sa junk shop siya nagtatrabaho. Ayan, meron siyang apat na piraso guys. Ito, itong apat na piraso, ang halaga nito six thousand. At meron siyang dalawang nyog. Nulit ko guys, common coins lahat to. Ito, opportunity lang sa mapipili natin dyan sa comment section na laging active sa atin. Ayan, babayaran natin sa mataas na halaga. Meron siyang dalawa nito, one thousand ang isa. Bali, may eight mil na siya. At itong two pesos, ito, dalawang kalabaw na piso. two thousand din to guys. Bali, meron siyang ten thousand lahat na halaga na mabibila natin sa kanya guys. At ito guys, ay babayaran natin sa halagang ten thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito sir, ten libo lahat ng coins mong nabili ko. At ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po dahil may pambili na akong bigas.
Ayan guys, pambili niya ron ng bigas at sa junk shops niya siya nagtatrabaho. Mahirap din ang buhay at basta lagi ka lang active sa akin, naka-like and share, baka ikaw naman ang mapuntahan natin. Maraming salamat.